Shoo! Ah, mga kaisan. Yeah, yeah, yeah. Naghahanap po kami ng ano po, kuok. Yan po ay mga pagkain din po. Pero paborito po ng mga aso. Kuok po, kuok. Yan, paborito po ng mga dog hunter. Mga pagkain ano po, gubat. Yun oh, yun oh, yun oh. Tabi, tabi. Tabi, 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 tabi. Shh. Ayun, mamaya, mamaya. Mamaya, ito po oh. Oh. Kumakain ba rito kayo mga kaisan? Kuok. Oh, panda oh, Milky oh, panda. Panda, ayun oh, daming pagkain ng aso. Panda, Milky oh. Paborito po ng aso yan, ng mga dog hunter. Ano po yung protina. Paborito po ni Milky, ni Panda, yun oh. Oh, oh, yeah, yeah, oh, yun oh. Paborito po ng ating mga hunter. Tinutulungan, ayun, yun, yun oh. Oh, Brownie, Brownie oh. Milky oh. Favorite mo to, favorite ni Panda. Favorite po nila. Tabi, paano nyo, tabi. You know. Mamaya, mamaya. Oh, bunso, Brownie, Brownie, Brownie. Maganda po sa katawan ng aso. Lalo po silang sinisipag po, you know. Oh, Milky oh. Yan po ay ano, lahat po ng dayamihan dito sa amin, pinupuntahan po nila. Kaya lang ay minsan po ay tinutulungan ko sila mga kainsan. Yun oh, laki oh. Yun oh. Ito, Milky Brownie oh. Ang lalaki po, yun oh. Yun oh. Brownie oh. Brownie. Oh, bunso. Ang lalaki. Tabi bunso, tabi. Tabi. Amoy po nila yan eh. Tabi bunso.
Paborito po yun ng mga aso sa bukid. Bunso, padaan, bunso, padaan. Ah, oh, hinalungkat na. Lakas po ng ulan. Woo! Nalagublob. Yun oh, ala, bilis. Bilis ni Panda eh. Ang bilis ni Panda. Hustler eh. Tabi, bunso, tabi, bunso, tabi. Marami po ito sa ilalim. Yun oh, bunso, yun oh. Bunso, bunso. Oh. Yun oh, ang laki. Tabi, paa ninyo, paa, paa. Panda.
Bunso! Nakakuha ko ng niyog! May merindahin ninyo! Bunso! Dali! Dali! Oh! Nay! Dali! Meron pa dito! Dali! Bunso! Shh! Panda! Nay ito! Bunso! Oh, dali! Kaya, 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 kaya! Doon muna, doon muna! Sino muna? Si Panda muna, si Panda. Sino muna kakain? Si Panda. Yeah. Maya, si Panda muna. Kasunod ay si Milky. Kasunod ay si Brownie. Mga kaisan, disclaimer lang ha. Ito po yung pinapakain ko rin po ng dog food. Si Panda muna, Panda. Kumbaga dito po kami sa ano, sa tubigan ay kumbaga pinakang merienda po nila. Oh, si Brownie muna, si Whitey, si Milky. Si Milky muna, Milky. Kasunod ay si Panda. Huwag magbababag. Bibigyan lahat. Ah. Sino muna? Sino muna? Kailan mamaya? Si Panda. Ayan. Si Panda. Si Brownie. Si Milky. Whitey. Sinong uukab nito? Sinong uukab? Sinong uukab? Si Milky. Matibay-tibay ang ngipin mo. Panda. Brownie. Si Brownie.
Oh, yan, maralaki rin. Sino muna? Sino muna? Oh, ah. Ronnie. Mga kaisan, bigla pong lumaki ang tubig. Ay, nagsasakatan na po ang mga dalag. Yan oh, yan. Natalon po sila. Pagbaha, natalon. Ayan oh, yan. Nasakat na sa ating uh, palayan. Sumasakat na po. Yan oh. Naharangan ng kahoy. Are oh, yan. Naharangan po. Yun. Laki oh. Galing po sa bundok. Panggata mga kaisan, dami oh. Ano bunso? Hindi na na ulan. Ano, kukuha pa tayo, hindi na. Meron pa ba diyan? Ha? Meron pa? Ha? Ba, may nakukuha pa rin. Ano, gugubain natin yan. Ha? Meron pa rin panda. May kuok pa rin. Ha, bunso? Maghapong naulan ay ano? Brownie. Brownie. Maghapong naulan ay ano? Ano? Baka kubrang lumabas dito. Meron pa rin bunso. Makuok pa rin po. Tabi, tutulungan po natin. Wala na. Nano bunso? Madalang, hindi pa masyadong bulok. Panda, hindi pa masyadong bulok yan. Yan po yung mga hunter. Pero yan po ay susunod na po yan. Pagsipol ko, sunura na po yan.
Yeah! Oh, yeah! Go, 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 go! Talbos ng kamuti mga kainsan, talbos. Talbos mga kainsan. Liki, medyo malaki ang tubig. Brownie, yang eksi pa man din ang bihas mo. Dito ko na tumawid sa kabila. Oh, dini, dini. Ay, tatawid pa rin isang ari. Dini na. Ay, hindi nyo kakayanin yan. Ah, iwalan nyo. Iisang lundag pala. Panda! Ah! Tumawid pa ay. Baliwala pala. Baliwala sa... sa aso. Ganari maganda ang treehouse. Ano mga kaisan? Sa ganari oh. Treehouse. Tapos nasa ila. Ganito lang naman kalaki sa mga kaisan ang baha nito. Treehouse maganda. Nasa gitna ka ng bukid. Ano ba rin? Pambikti. Ay, sa kalabaw. Treehouse. Pagkagara ng kumpayin, mga kainsan, oh. Ah. Nung ako'y naghihila pa po ng kukulamber ay. Nung ako'y maghihila, ay, yari-yari sa akin. Aring sayapad na ari. Oh. Gut-gut yan. Pinsan pala, oh. Saan? <laughs> Nanlain ka na, ah. Mga kasi si Pinsan Rodil, oh. Kababata ko. Pinsan.
Nakapanalbos na si Pinsan ay lain, oh. Ah, Pinsan lain! Baha! Mga kaisan, ako'y pauwi na. Alas kwatro trenta na at ako'y nangungulubot na. Tayo po ay ano mga kaisan, gumamas po tayo. At saka nag-spray po. Ngayong maghapon. Spray at gamas. Ay. Oh. Tsaka ng gulay ng kaunti. Lang ho yan. Awasan na po uli. Pati po mga pinsanin ko. Awasan na. Mga kaisan, palipad muna tayo ng drone. Magandang ganda po ang panahon ngayon. Ah, ah. Mm. Yan, ang Mount Banahaw. Kakaunti ang kita. Ang Sierra Madre naman, nagpakita uli oh.